Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech NS po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po mahuli o makikita si boyfriend girlfriend kung may kachat sa Messenger mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, kung nagdududa po kayo sa jowa nyo po, ngayon po mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung paano nyo po siya hulihin po. Example mga ka-idol, kung mayroon po siyang conversation sa chat sa Messenger po mga ka-idol, example lang po. Ngayon mga ka-idol, ito po, kahit buburahin nyo ito mga ka-idol, makikita nyo pa rin po yung kung sino po yung kachat niya mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo ito kung paano po. Ngayon mga ka-idol, mag-sample lang po ako mga ka-idol. Pupunta lang po tayo sa Messenger po. Pagkatapos mga ka-idol, pag nandito tayo sa Messenger mga ka-idol, ngayon mga ka-idol, lahat ng conversation natin dito mga ka-idol, sa chat natin sa Messenger po, ay pwede siyang burahin mga ka-idol. Kaya hindi nyo po alam mga ka-idol na kung sino yung kachat niyo po. Opo. Parang kung gusto niyo mga ka-idol na malalaman niyo po ito, susundin niyo lang po yung gagawin ko para mahuli niyo po kung talagang may tinatago po ba yung jowa niyo po. Ngayon po mga ka-idol, ang gagawin lang po natin, dito niyo po siya mahuli po. Pindutin niyo lang po yung settings mga ka-idol. Pagdating sa settings po mga ka-idol, scroll down mo lang siya po. Ang hanapin nyo mga ka-idol, itong lock screen and wallpaper po. Pagkatapos mo mga ka-idol, isusunod mo dito yung home settings po. Ito mga ka-idol. Home settings mga ka-idol. Ito yung sinasabi nyo mga ka-idol, kahit nakabura yung conversation niya dun sa Messenger or sa chat text mga ka-idol, makikita nyo siya mga ka-idol, mahulit mahuli mga ka-idol. Ito papakita ko na sa inyo. Pagkatapos mga ka-idol, scroll down lang siya, then hanapin nyo mga ka-idol yung app and icon badge. Ito pa ito, app and icon po. Ito, badge mga ito. Ito. Pindutin ito mga ka-idol, itong app and icon sa pinakababa po mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, nandito na po tayo. Ngayon mga ka-idol, ang hanapin mo dito mga ka-idol yung conversation. Ito ang sasabihin mga ka-idol. Oh. Ito, conversation mga ka-idol. Itong sinasabi ko mga ka-idol, kahit nakabura niya yung chat niya dun sa Messenger, dito niyo po makikita kung sino po yung kachat niya mga ka-idol. Pag inopen mo yung conversation mga ka-idol, nandito po yung mga kachat niya mga ka-idol. O, kahit sa chat text mga ka-idol, pwede siya makita dito. Ito yung mga kachat niya mga ka-idol. Example lang to mga ka-idol, sa cellphone ko lang to. Ngayon papakita niyo lang po sa akin kung paano niyo po to makita po. Yan. Ganito po siya mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, papakita ko sa inyo kung Kahit burahin ko po yung conversation dun sa Messenger, din ibabalikan ko dito mga idol, ipapakita ko sa inyo mga idol ha. Kung talagang hindi ba ito nabubura po. Example mga idol, balik po tayo sa Messenger mga idol. Pag bumalik tayo sa Messenger mga idol, example mga idol ito, itong GC Anti mga idol. Ito po mga idol. Pindutin mo yun to, ilong press mo lang po, then pagkatapos mga idol, i-delete mo siya. Delete. Di mga idol, di nyo po alam kung sino yung kachat niya, kung sino yung kachat niya sa Messenger mga idol. Ngayon mga idol, babalik po tayo sa settings kanina po. Settings po, then lock screen and wallpaper, home screen settings, then ito, app and icons, then conversation po. Hanapin nyo conversation. Yan mga idol. Nandito po yun mga idol. Hindi po yun nabubura mga idol. Pansin nyo mga idol. Ito po yun mga idol. Oh. Ito yung sinasabi nyo mga idol. Dito nyo po makita kung sino po yung kachat ni jowa nyo po, ni boyfriend girlfriend sa Messenger or sa chat text. Dito nyo po malalaman. Ito yung sa text naman mga idol, sa mga number po. Then, ito na po yung sa Messenger. Yan. Kasi sinasabi siya mga idol, pwede nyo po siyang mahuli. Ngayon po mga idol, pag once nakachat, pwede nyo siyang tanungin kung bakit niya kachat niya ganito. Or, pwede nyo po kayo mag-chat sa kanya na bakit nag-chat ng ganito. Kung magdududa ka naman po mga idol. Kaya, dapat kailangan mga idol, i-check nyo lagi yung cellphone ng jowa nyo po. Basta ang gagawin lang po mga idol, hiramin nyo lang po yung cellphone ng jowa nyo po. Then, sundin nyo lang po yung ginagawa ko mga idol, talagang mahuli mo siya mga idol. Kung malaman mo mga idol kung sino po yung kachat niya po. Example, may nagdududa kayo mga idol, makikita niyo po. Yan. Example, kung ayaw mo talaga idol ha, mag-sample ulit ako mga idol. Ito, buburahin ko ito mga idol. Itong Daniel po. Then, delete. Papakita ko siya ulit mga idol, nabura na po siya. Then, balik po tayo siya dun mga idol. Lock screen paper, home settings, icon bandage, then conversation mga idol. Ito mga idol, hindi siya nabubura, nandito yan. Ayun mga idol, oh. Pansin mo ito yun mga idol. Yan, ito yung sinasabi niyo mga idol. Kahit kaya ilang bura siya mga idol, mahulit malaman nyo pa rin kung sinong kachat po mga idol. Kaya mga idol, kailangan nyo pong i-check nyo ito. Ito yung mga kachat conversation mga idol. Kaya mga idol, kung gusto nyo pong malaman or mahuli po yung jowa nyo, kung may pagdududa po kayo, sundin nyo na po yung ginagawa ko mga idol. At kung malalaman nyo po talaga kung sino po yung kachat niya po sa Messenger. Kaya mga idol, hanggang dito lang po yung video tutorial ko mga idol. Sana mga idol nagustuhan niyo po yung tutorial ko po mga idol. Mga idol, sa mga bago po, pa-subscribe na rin po sa mga idol. Saka po, pa-like na rin po sa video channel ko po mga idol. Maraming salamat po mga idol. God bless po.